So tara, samahan niyo ko sa Chips Cafe. Doon din ako magtatrabaho kasi since naka-work from home naman ako ngayon. And bagot ako dito sa bahay. Super bagot. Kaya labas tayo. Tara, samahan niyo ako sa Chips Cafe. Tara, let's go. So ito na nga guys, tara, um, chikahan tayo while papunta ako sa Chips Cafe dahil ayoko na mababagot at ayoko naman antukin. Kaya dito na lang din ako mag-vlog. Ganun. So ayun nga, um, bakit nga ba ako babalik sa pag... Um, sige, ito na muna. Um, alam naman ng iba ng mga friends ko na dati pa akong nag-vlog, nag, um, nag-YouTube, YouTube and everything, ganyan. Ah, uh, nahinto ako, parang last vlog ko is twenty twenty, twenty twenty-one. Sa kadahilan ng parang nawala yung passion ko that time to make vlogs, to make videos, to make content. Kasi um, dumating sa point na parang pakonti na pakonti yung views and hindi siya pumapalduday. Hindi talaga siya nag-umaangat. So parang, alam mo yun, naisip ko na parang effort, tapos ang effort mag-video, mag-edit, and um, parang ngatal na ngatal ako nun sa ano, sa, sa fame. Nangatal na ngatal ako sa views noon, ngatal na ngatal ako sa pag, sa pag, uh, um, sa pagiging trending. Gusto ko ganon, ganon yung eksena before. And so, since hindi ko siya na-achieve, bumababa yung ano ko, ang ingay ng jeep! Ayun lang. Bumababa yung keme, yung, yung parang ano ko yung, yung energy, bumababa yung ano ko na parang, ay ba yan, ba't ganon? Ba't ganito yung eksena? Parang hindi ko nagugustuhan. Anong nangyayari? Bakit anong mali sa akin? Ganyan. Though alam ko naman din siguro na uh, baka hindi lang talaga um, panoorin yung mga videos ko before. And that's okay. And um, kanya-kanyang time naman yan, kanya-kanyang peak naman yan, diba? Siguro nainip lang talaga ako that time. And samahan mo pa nung ano, um, isa din sa, kasi, uh, isa din sa mga reason kung ba't din ako napahinto kasi may mga nai-receive akong comments um, sa mga close sa akin na dapat ganito yung, uh, don't, ano naman siya, like, um, for sa pagpapaganda ko naman ng video, pero parang hindi ko siya tinitake as constructive, tinitake ko siya as parang ano ba to, basher ba sila? Like parang sila yung close friend ko pero bakit ganun? Sila yung close ko sa buhay ko, parang like ganun na parang, um, so parang mas lalo akong na-down that time. So kaya parang tumigil na din ako na parang sige, baka hindi talaga siya for me. And ayun lang, um, ayun yung reason kung bakit talaga napahinto ako, nawalan din talaga ng gana sa, sa pag-vlog, sa pagko-content, ganyan. And ayun, so bakit nga ba ako ulit ngayon babalik sa pagbe-video, sa pagba-vlog? Kaya ako babalik is Kasi tong friend kong um, Yoka Bob, anyway, um, si Jay, yung friend kong um, trans is, um, one time, nagsisend siya sa akin ng mga ano, wait lang, malubak dahil kumakalog-kalog ako. Yun, nagsisend siya sa akin ng mga throwback pictures. Yung mga throwback pic- pictures is, yung iba naalala ko, yung iba hindi na talaga. So, um, minsan tinatanong ko sa kanya, anong eksena nga dito, Ning? Anong ang ganap? Ganyan, chuchu. So, so, ah, ah, sabi ko, hindi ko na maalala to, eme. Kaya ako naisipan siguro mag-vlog din kasi, na parang, kaya ako siya naisipan to make memories na, parang may babalikan na kami after five years, ten years, twenty years, fifty years of our lives na, ah, ito yung eksena natin nung, natin ng mga dalaga-dalaga pa tayo, ganito tayo umarte, ganito tayo mag-amats-amatsan, ganyan. So, doon ako na-excite to make memories now with my friends na mafe-film na siya, na maba-vlog na siya, at kaya ko siyang balikan na parang hindi na lang siya sa pictures, di ba? Hindi na lang ako maganda sa pictures, pati sa vlog. Eme! So, ayun na nga. And siguro bonus na lang, hindi na din ako ngayon for the fame, for the trend, for the money. Hindi na ako sa ganun. Siguro, kung mabibigay naman siya sa akin siya ni, ni Papa Jesus, ni Papa God, um, bonus na lang talaga siya. As in, um, bonus na lang sumikat, mag-trending yung video, magkapangalan sa um, industry ng pagbablog. Bonus na lang talaga siya sa akin. Hindi ko na siya, hindi na siya yung parang goal ko. Ang goal ko na ngayon is to make memories, ma-film yung mga memories namin with my friends na mga mahal na mahal ko, which is sila Kevin, sila, um, sila Jay, sila Yobi, ang mga fantasy sister ko, si M, yeah, sila B F F. So, ayun. Uh, and sa family ko, syempre, di ba, may babalikan akong mga videos. Parang hindi na lang tayo sa picture, sa picture, sa picture ni ko throwback, di ba? And, ayun guys, sana, um, panoorin pa rin to ng mga friends ko, kasi sila din naman yung mga i-guest ko dito. Mag-aamatsan lang naman kami. And, <clears throat> ayun lang, promise na hindi na ako tatamarin and mag-upload na ako siguro once a week, twice a week, kung sisipagin, di ba, mag makapag-isip ng content, ganun. And, ayun, basta promise ko lagi na ako mag-upload. Oo. Uh, uh, hmm? Basta, pa-promise ko siya. Mag-upload na ako. Hmm? Ayun lang, guys. So, tara, pupunta, punta tayo sa Chips Cafe. Dalhin ko kayo doon. Let's go! Grabe naman yung kanta, oh. Kakatapos ko lang mag-vlog. Nakikinig ako. Ano ba ito? Favorite radio station ko to. One of my favorite radio station, ninety-seven point nine. Sumakto naman, girl.
Grabe naman yung kanta, day! Sumakto naman after ko mag-film. Nakikinig kasi ako sa ninety-seven point nine ng um, while diving. Gusto to yung kanta, day. Hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat nga lumaban ka. Oy. Song ko to sa akin talaga eh. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, mayroong pagsubok man. Naiiyak ako kasi excited ako. Naiiyak ako kasi excited ako mag-vlog ulit. Mag-film with my friends to make memories. Kaya parang nagiging emotional ako. Pero masaya ako kasi nag-may video na ako. Mag, may, may, may first i-upload na ako at eto yon. Kaya sana magustuhan nyo guys. And isa pala i-add ko lang, na-inspired din pala talaga ako sa kung kanino, kay Becky Bello, ang best ng bayan, kay Tammy Brown, kay Diban Tetay, Bex Squad, Bex Friend, sa pagbablog, Beks Battalion, sa kanila ako talaga din na-inspired, bumalik din sa pagbablog kasi super amats lang talaga sila, lalo na kay Becky Bello, kay, kay Best ng Bayan, siya talaga yung naging inspiration, kay Iya Mina, sila yung mga naging inspiration ko talaga sa magbabalik din sa pagbablog at sa pag-film ng kung anek-anek man. Kaya na-excite ako sa chapter na to ng life ko sa na eto na, babalik na ulit ako. Ito, eto na siya! Oh my God! Na-emotional ako kasi <gasps> ayun na nga. Kaya tara, samahan niyo na ako sa Chips Cafe. Let's go. Hmm? So ayan, dito ako guys sa Chips Cafe. Actually, kanina pa ako nandito kasi pinatapos ko lang talaga yung mga tao at saka yung mga bagets na customer namin kasi nga, at saka nag-work pa din ako para lang masyado, wala masyadong tao pag nag-vlog ako kasi may, medyo nakakahiya chumika. So ayan, tara, tara, samahan niyo ako dito sa aming munting business na Chips Cafe. Kaya kung mapapadaan kayo dito, tara na sa Chips Cafe. Let's go! So guys, yan. Ito na yung aming munting business, Chips Cafe. So tara, itutour ko kayo sa cafe namin. Let's go! So ito siya. Super simple lang nito. And then may mga customer kami sa gilid, mga bagets. Ayan, hi!
Hi.
Tapos yan dito. So ayan, ito lang siya. Munting ano lang siya. Chips Cafe. And then, super mabenta kami dito sa mga bagets kasi like, dito sila nag-aaral, dito sila nag-review and everything. So ayan guys, ito na yung aming cashier. Dito nag-order yung mga mag-order and ito yung menu namin. Go, yan. Pakita mo to, Marge. Ayan. So i...
I-update namin tong menu, kaya may nakita kayong mga ganyan kasi may mga bago kaming nilabas. And basta madadagdagan pa to soon kasi wino-workout na namin ng menu. And ano pa ba? Ano pa bang chichika ko? Ayan, papakita ko sa inyo kanina yung pagkain ko ng tapsilog na super favorite ko. At saka yung matcha dito, super bestseller din namin kasi ang daming bagets na nag-order. Eh ako hindi talaga ako nasasarapan sa matcha, but sila super nasasarapan sila. At hindi ko na papakita yung ano namin, yung kitchen namin kasi medyo magulo. Kaya ito na lang, hanggang dito na lang siya. Ipapakita ko and itutour ko kayo na pag ganun lang ng konti. So, ayan. Let's go. Mwah. So, ito si Francis and si Marge. So, kamusta naman kayo dito sa pag-work sa Chips Cafe?
Okay lang po.
Ayos lang.
Happy.
Ay, ikaw.
<laughs>
Ayos lang po.
Oh, ang fresh ni Marge. Oh, ang fresh mo dito, Marge. Ikaw, Francis. Ang ganda ng ilaw ko in fairness, diba?
Always fresh.
So, bibili pa ako ng mas malaking ilaw.
Para siyang ano.
So, masaya naman kayo sa ginagawa niyo.
Yes po, enjoy.
Hindi naman kayo nangungupit.
Hindi po.
Sure kayo, ha?
Bawal yan. Ang sabi nga ng mga contractor.
Papahula ko yan.
Yes.
Ayan, sige yan. Thank you so much. Kaway na kayo ba? Ito na nga si Marge and Francis.
Bye.
Kasama ko na sila sa vlog. Ayan, kasama ko na si Francis and Marge sa vlog. Ito dito kayo titingin ha. Mabakla kayo. Yan, sila yung mga staff namin na hardworking and super sipag naman. And sana wag nangungupit.
Ay, sama sa nakatingin dyan sa gilid.
Hmm? Ayan, so babay na kayo sa vlog.
Bye.
Ito yung magiging parang first or second vlog ko. Ayun. Thank you, bye. See you next time.
See you.
Hi everyone! Ito, pauwi na ako. Pero baka dumaan muna ako ng um, kabilang bahay namin kasi kukunin ko yung mga dala bags kasi sabi ng kapatid ko gusto niya i-live yung mga natitirang dala bags ko para maubos na din siya kasi nagiging tambak na lang din siya sa bahay. Pero last ano lang siya, um, pinagawa ko yon last, I think last bare months ng ano, um, twenty twenty-four? Parang twenty, November siya. October or November ko siya pinagawa. And mag-isang taon na din kaya kailangan na siyang ma-dispose. Paubos, paubos sale na yung gagawin namin. Ilang piraso na lang naman siya. Kaya sana mabili na siya. From five ninety-nine gagawin lang namin siyang three hundred to three fifty. Depende. Pero parang isang design na lang yata yung dalawang design na lang yun nandoon, guys. Kaya sana if may time kayo, ma, ma, sa, ma, makapunta kayo ng TikTok, punta kayo sa Malo's Boutique at i-check out nyo siya. Kasi maganda din yung bags, maganda yung quality, and may kasama din siyang dust bag. Ito, pauwi na talaga ako, guys. See you on my next vlog! Thank you so much for watching. I love you all. And ito na yung start ng Vlogging era ko ulit. Oh my God! Eh, hmm. Ayun na nga. Bye! See you! Mwah! Mwah, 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 mwah! Ganon.